Aminado si dating PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. na nasaktan siya dahil agad raw siyang nahusgahan ng publiko matapos ilabas ni Senator Risa Hontiveros sa pagdinig kahapon ang kanyang larawan kasama ang ilang personalidad na naiuugnay sa POGO.
As I said before, medyo masakit. Hindi lang medyo, talagang masakit. Because for 37 years, I tried to keep my records clean. Pero just for one picture or many pictures and with so many innuendos, nasira agad. Pero kasama na yan sa serbisyo.
Ilan dito ang larawang kasama ng general, ang kapatid ni Alice Guo na si Wesley. Meron din kasama si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay.
With regards to the picture na pinipilit akong i-connect or ini-insinuate na i-connect doon sa illegal operations, wala akong masabi dyan. I never tolerated or transacted illegal activities with my friends. Kung lumapit man sila, kung may maitutulong para sa bayan yan at saka kung anong mga dapat na pag-usapan, legal lang ako. Hindi ako nakikipag-transact sa illegal. Yan lang po ang masasabi.
Pati ang larawan ni Acorda habang umano'y kamiting si Tony Yang noong siya pa ang regional director sa Cagayan de Oro.
Now, with regards to the pictures na malapit sa POGO, wala akong kinakausap tungkol sa POGO. Wala akong mga kaibigan na tungkol sa POGO. During that time na nakuha yung pictures yan, 2010, you know what is the stand of the government during that time. And kahit na that is the stand of the government during that time, hindi ko po alam na may POGO operation si Mr. Yang.
Giit ni Acorda, wala siyang kinalaman sa pagtakas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at kailanman ay hindi rin umano siya tumanggap ng payola mula sa POGO. Sa katunayan, siya pa mismo ang nag-utos na salakayin ang POGO Hub sa Bamban, Tarlac.
I can face anybody squarely, eye to eye, without flinching an eye. Masabi ko, malinis po tayo dyan kay Alice Guo, wala tayong pakialam dyan. Sa pagtakas niya, hindi rin ako tumatanggap ng pera sa kanya.
Taas noo raw na maipagmamalaki ni General Acorda na nagampanan niya ng tapat at wasto ang kanyang trabaho bilang hepe ng kapulisan.
All I can say is, bilang Pilipino, I think nagawa ko lahat kung ano dapat kong gawin bilang Pilipino, lalong-lalo na sa terms of national security. And bilang police din, ginampanan ko rin yung lahat ng dapat kong gawin as alagad ng batas without fear or favor. Masasabi ko lang, if I am going to live another life, At despite all the things that I'm, despite all the setbacks na meron ako ngayon, I will still do the same thing for the sake of our national security. I hope yung mga ating mga kababayan lawakan ng pag-iisip. Maraming mga nangyari sa behind the curtains.
Lumutang ang isyu kaugnay sa dating chief PNP na umano'y tumatanggap ng payola sa POGO at dawit sa pagpapatakas kay Alice Guo nang sabihin ito ni PAGCOR Senior Vice President Raul Villanueva sa pagdinig sa Senado. Ayon kay Senador Ronald Bato de la Rosa, bilang dating PNP chief, nagpaliwanag na sa kanilang mga retiradong hepe ng pambansang kapulisan si Acorda. Pero hihintayin pa rin niya ang paliwanag nito sa gagawing pagdinig sa Senado.
Medyo humupa na yung kanilang yung reaction nila, yung kanilang <laughs> violent reaction to that sweeping information, sweeping allegation. Kasi binawi na nga, binawi naman nung nagsabi. So, medyo humupa na yung kanilang alingasngas.
Ayon naman kay Senador Risa Hontiveros, bibigyan nila ng pagkakataon sa Senado na marinig ang panig ni Acorda. Naging hepe ng PNP si Acorda noong April 2023 at isang taon lang naglingkod nang magretiro nitong Marso ng 2024. Sa kabila ng mga isyong ibinabato sa dating chief PNP, hiling niya sa publiko na lawakan ng pag-unawa sa isyu. Handa rin si General Acorda na humarap sa Senado kung anya ipapatawag siya nito. Para sa Agenda, Francis Faulve, BNC.